Programa.
Sir, napaka-smooth, napakatahimik, payapa itong lugar ngayon ng Commission on Election. Napakaganda, napakaluwang. Ano po ang ating inaasahan ngayong maghapon sa paghahain po ng Certificate of Candidacy?
Ngayon nga po ay nagsisimula na magdatingan yung mga kababayan natin na interesadong sumali sa pagiging senador at party list. Ang una po nakita ko ngayon ay isang grupo ng party list, bagamat hindi ko alam kung ano pong pangalan. Ano? Inaasahan din po natin na sa loob ng ilang araw ay maaring ganito po yung sitwasyon, pero dahil nga po ang 8, ang Pilipino sanay sa huling araw at nagkataon pa nga 8 yung huling araw po namin, mukha pong sa lahat ng panig ng bansa ay bubuhos ang mga kandidato po.
Apo, sir, mabalik lamang ako ng konti doon sa mga binagyong lugar. Kumusta po ang monitoring natin? Magsisimula rin po ba sila sa pagtanggap ng filing ngayon?
Batay po sa aming pagtataya, lahat po sila ay magbubukas. Lahat po ng tanggapan ng Comelec ay magbubukas ngayon. With the exception of Batanes po na tinitignan pa po namin ang situation, kung hindi naman po na-damage yung opisina po namin ay magbubukas po ito at tatanggap po ng COC dahil meron naman po tayo na italagang 8 araw. So hindi po namin inaasahan na kakailanganin pa namin magkaroon ng extension. In fact, yun nga pong voters registration kahapon, batay sa monitoring namin, ang CAR, ang Region 1, ay nanatiling bukas ang aming mga voters registration venues. Marami po ang nagpunta kahit dun sa SM City Baguio, binabagyo. Batanes lamang po talaga ang nagsarado, ngunit batay din po sa pagtataya namin, ilang linggo na pong walang pumupunta sa opisina namin. Bakit? Dahil halos lahat po ng tao sa Batanes na of voting age ay registered na.